Hello.
Saan ka sasama?
Ay, saan ba yun? Sabi mo kasi, <laughs> naglipatan na doon.
Sabi ko, Sabi, ha?
Sabi mo naglipatan na doon. Kaya sabi ko sama ako.
Ah, okay. Yung mga ka-team ko, sabi lipat kami sa ano, sa Telegram.
Ah, okay. Sorry.
Kasi hindi na kami kasi sa Messenger. More than 250 na kami eh.
Ah, okay.
Eh,
Pagod ka na, Doy? Pagod ka na po.
oo, kailangan ko na manghihilot. Manghihilot ka ba?
Hindi eh. Try natin. Gusto mo.
Medyo sakit ulo ko.
<laughs> Try natin.
Ha? Marunong ka maghilot?
Medyo.
Kasi alam mo, yung dito ko medyo masakit.
Ang pogi mo naman. Nakakainis.
Ha? Bakit?
Nakakainis.
Ha?
Wala lang.
<clears throat> Yari na naman yung manliligaw nito, guys. Magsiselos na naman. Ilan taon ka na ulit, ma'am? 40?
40.
40.
40 na.
Halimbawa ba ang isang 2.0 kung manliligaw sa'yo? Okay lang ba?
Ayoko kasi may asawa ka na eh.
Hindi. Narinig mo ba yung salitang halimbawa?
Okay, oo naman.
Kahit 32 lang ako.
Okay lang.
Medyo masakit-sakit pa mag-araro to, ma'am.
Kaya yun.
Ah, kaya. Maski masakit yung katawan, pwede pa. Kasi totoo lang, masakit talaga yung katawan ko ba? Ay.
Sige na, may pahinga ka na.
Bakit? Ha? <laughs>
Aray ko.
Bakit?
Wala lang.
Matutulog na sana ako ba?
Good night.
Sama ka?
Pwede ba?
<laughs> Di, totoo, sama ka?
Joke lang, joke lang. Kayo ah.
Uy, mahirap na bawiin yan, ma'am.
Joke lang, joke lang. Joke lang. Grabe siya.
Mahirap na bawiin yan.
<clears throat> Ito yung totoo.
Hindi, joke lang. Grabe sila.
Pag natutulog ako, ma'am, wala akong damit.
Ay, but same tayo minsan, joke. Joke lang. Hindi, joke lang.
Kasi mainit.
Oo, sobrang init nga. Nakabukas ba yung aircon ko? Nakabukas na yung aircon ko, pero parang pinagpapawisan ako. <laughs> Ay ko.
Live pa lang yan. Live lang yan. Pag personal, hindi mo lang alam.
Ang init. Aray ko.
Matagal-tagal ka na rin, ano, no, walang karelasyon, no? May maliligaw ka ngayon, oo.
Meron po.
Sige. Buong buhay mo, nakatikim ka na ba ng kuwan, daddy o?
Ano yung daddy oh?
Daliri, dila, ulo-ulo.
<laughs> Siyempre naman, 20, 40 na ako eh.
Ha?
Nakatikim na. Grabe ka.
Ah, depende siguro sa paggamit, no?
Oo, hindi.
Pero hindi ka mapalagay, ah.
Grabe. Nagpapawisan ako eh.
Ako lang to. Kaso baka maging baliktad, no? Ako magpapahilot, baka ikaw pa yung hilutin ko.
Ay, grabe siya. Hindi naman.
Sige.
Sige po, good night.
Sige. Alam mong gawin mo?
Good night. Thank you.
Alam mo na yung gagawin mo pagkatapos nito?
Matutulog na po.
Matutulog ka na? Matutulog din ako. Yung ngiti ni Ma'am guys, oh.
Sige po, good night.
May masisira na namang relasyon nito.
Hindi ko. <laughs> Wala lang. Good night.
Good night. Ang lambing ng mga 40s, guys, no? Bye.
Good night po.